Hello, hello, hello. Good evening. Time check dito ay 7:08 na ng gabi. At ito yung aking iron stand. Ginamit ko to siya ng almost 6 years. Ang amo ko ang bumili nito. Kasi sa bahay na to may sarili kaming amo. At nagpabili ako ng gamit ko talaga kasi ayaw kong gumamit ng gamit ng iba. Tapos, ang nakakatawa is, kagabi mag-iron sana ako. Ngayon, umakyat si Iloca ng madaldal kagabi kasi gusto niyang umakyat ng maaga para ma-iron niya yung damit ng alaga niya kasi may pupuntahan, kinabukasan may pupuntahan yung alaga niya. Sa dihang nasira ang kabayo. Kabayo kung sa Ilonggo, iron stand kung sa English. Te. Sinasira to siya ng kasama naming ibang lahi. Ang nakakatawa pa, kasi hindi niya sinabi sa akin. Sinabi niya sa amo niya. Eh, ano naman ang alam ng amo niya? Bakit hindi niya sinabi sa akin? Kasi sa amo ko to eh. Diba? Ang hirap, ang hirap as in. Ginawa ko na ang lahat. Pasensya at lahat-lahat na para sa kasama namin. Pero hindi talaga siya. Yung ikaw na yung ano, nag-adjust para sa kanila kasi nga baguhan. Tapos, ang tawag nito, hindi siya maturuan. Tapos ang ingay-ingay niya, hindi siya mapagsabihan. Pagsabihan mo pa siya, siya pa yung magagalit. Tapos, magsumbong pa siya sa amo niya. Tapos kahapon, chismis na to. Kahapon, nagpa-harvest si Mama Kibir ng dates kasi may dalawang punuan kami dyan sa loob, ay sa labas. Pina-harvest kahapon. Ang dami. Ngayon, bumaba sila ng maaga. Kasama niya yung kasama niyang parehas silang lahi. Pagbaba namin, tumulong ako. Kasi nga, para madaling matapos. At saka para hindi sila magsabi na sila lang yung pinapagawa kasi nga mga baguhan. Tumulong ako sa kanila. Tapos sabi ko, itong klase na to, i-separate mo sa doon na klase. Ayaw niya kasi sabi ni Mama Kibir, ihalo sila. Okay lang yun. Okay lang yun. Nung ano na, nung tawag nito, nung Nahugasan na lahat-lahat. Yung gustong-gusto ni Mama Kibir, wala na kasi nagkalamutak na doon kasama yung overripe. Ayun, hindi ko maintindihan kung anong klase. Hindi mo siya mapagsabihan kasi ang Arabic niya ay iba sa Arabic dito sa Kuwait. Galing kasi siya ng Saudi. Ngayon, hindi ko talaga siya matansya. Ngayon, ito naman, balik tayo dito. Nasira niya to. Tapos, hindi man lang siya nagsabi nga nasira niya. Pasalamat na lang ako sa mga amo ko kasi pag may masira na gamit, hindi sila nagtatanong kung bakit nasira, ipapakita sa kanya, hindi. Ang ano lang nila is, pag sinabi kong magpabili ako kasi nasira, walang second thought na patagal-tagalin pa kasi sira nga. Ayan. Nasira siya. Tapos, muntik nang ayan oh. Ayan. Ito yung muntik nang matusok yung mata ni Ilocanang Madaldal. Tapos kanina, nagsabi siya dun sa amo niya na sira daw. Ang sagot ko naman dun sa kasama namin, kasi narinig ng kasama namin, sinabi niya daw sa amo niya. Sabi ko, bakit niya sinabi sa amo niya, hindi niya sinabi sa akin? Wala namang alam yung amo niya tungkol dito. Ayan. Naglabas na ako ng sama ng loob ko sa tungkol sa ibang lahi na kasama ko. At kahit yung kalahi niya, sumasakit na daw yung ulo. Daig niya pa ang call center. Walang stop-stop na pagtawag. Tapos, pag may tumawag sa kanya, siya pa yung magagalit. Pag sinabihan mo na tinatawag ka ng amo, magagalit pa siya. Ay, nako. Hindi ko alam. Hindi ko kayang makipagtrabaho sa mga taong ganyan. Kaya, say goodbye sa iron stand na ito. Gamit ko to siya ng, ano, 6 years. Thank you. Yun lang ang sama ng aking loob.